March 6, 1981, binaril ni Marianne Bachmeier ang lalaki na pumatay sa kanyang 7 taong gulang na anak. Ito ay sa gitna mismo ng trial. Magdi-disclaimer lang po ako sa mga manonood natin. Dahil para maintindihan natin ang kwentong to, kailangan nating malaman kung paano nabuo yung gigil sa puso ni Marianne Bachmeier. Manggigigil din kayo kasi gusto kong ipaintindi at ipasok din sa puso ninyo lahat ng galit, ng poot na nararamdaman niya. Bakit niya ginawa itong pagpatay na ito? But ultimately, I will ask you the question na sa tingin mo ba, tama yung ginawa niya na paghihiganti para sa anak niya? Ang episode nating gabi ay ang kwento ni Marianne Bachmeier, A Chilling Story of Vengeance. Sino si Marianne Bachmeier? Isa siyang West German na ina. Ipinanganak sa isang conservative na tahanan sa Sarstedt. 1966, 16 years old si Marianne, nanganak siya sa una niyang anak. Pero ipinaampon niya ito. Nung 18 years old naman siya, 2 years later, nabuntis ulit siya pero pinaampon niya ulit. Shortly after niyang manganak, and importante ito sa kwento natin kasi nakaranas siya ng isang hindi inaasahang pangyayari. Magfa-fast forward tayo sa pagdating niya sa 22 years old. Dito, nabuntis ulit siya. Pero this time around, November 14, 1972, ipinanganak niya na si Anna Bachmeier. Pinalaki niya ito na mag-isa. Nagtrabaho daw siya sa isang pub. So habang nag-aalaga siya, gising siya sa gabi, tapos umaga inaalagaan niya yung anak niya. Sabi nila, no, sa trabaho nakikitulog yung bata para mas maalagaan siya ng nanay niya, dinadala niya. Talagang kumakayod siya para sa kinabukasan ng kanyang anak. Sabi rin ng isang kaibigan ni Marianne, makulit at masayahing bata raw itong si Anna. So full of life. At kahit dalawa lang silang mag-ina, ay masaya ang buhay nila bilang isang pamilya. Importante itong mga detalyeng to, no? Sa kung bakit ganun na lang yung naramdaman nitong si Marianne. Needless to say, si Anna ang naging buong mundo ng nanay niya. Sa kanya nakafocus ang lahat ng kaganapan at importansya sa buhay ni Marianne. Alam mo yung minsan wala ka ng rason para mabuhay para sa sarili mo, pero merong isang tao na mahal ka at para sa kanila kung bakit ka nabubuhay. Oh, sabi nga natin, di ba, bumabangon. Para kanino ka bumabangon? Si Anna ang para kay Marianne. Eto na, the murder of 7-year-old Anna Bachmeier. Dito na mag-uumpisang bumaligtad ang mundo ni Marianne and sadly, ang pagtatapos naman ng buhay ni Anna. May 5, 1980. Nag-aaway pa daw yung magnanay nung araw na to. At dahil dito, yung bata hindi pumasok sa school. Ngayon, meron tayong isang lalaki na i-introduce sa kwento at yan ay si Klaus Grabowski. Kikilalanin natin siya mamaya. Itong si Klaus, nakita si Anna. Kung alam kung bakit si Anna yung napili niya, pero sabi niya, "Bata, psst, bata, halika, punta ka sa apartment ko, dali. Maraming mga pusa doon. Mahilig ka ba sa pusa? Tara dali, sama ka sa akin. Laro tayo ng mga pusa." At dahil bata pa si Anna, 7 years old, madali siyang nauto ng lalaki. Ang hindi nila alam, eh meron palang bagay na gagawin ng lalaking ito. Ngayon ha, hindi ko po pwedeng ikwento sa inyo ang bawat detalye kung anong ginawa sa bata. Pero sabihin na lang natin na na-experience ni Anna ang dating na-experience ng nanay niya. Ito yung isa sa mga dahilan kung bakit galit na galit din itong si Marianne. Ngayon, itong si Klaus, meron siyang isang fiancé. No? Ikakasal na siya. Alam niyo ba na yung pants ng fiancé niya, yung ginamit niya para sakalin at patayin itong si Anna? Grabe, di ba? Matapos niyang gawin yung gagawin niya, nakakaiba. Alam mo, ang sabi, itinali pa daw yung katawan. Bago natin alamin yung magiging reaksyon ni Marianne, eto na, kilalanin na natin yung pumatay sa bata. Klaus Grabowski. Matanda na siya at malayo ang edad kay Anna. Isa na siyang 35 years old na mama. Nagtatrabaho siya bilang isang butcher. At ang matindi dito, eh marami na pala siyang history ng paggawa ng kalokohan sa mga kababaihan at kabataan. In fact, naaresto na siya dati dahil may ginawa siya sa dalawang bata naman. Pero babalikan natin si Anna, hindi tayo magfo-focus dyan.
Nalaman ng fiancé ni Klaus yung nangyari. At nung nalaman niya, kadiri ka. Grabe yung ginawa mo! Siya na mismo ang tumawag sa kapulisan para isumbong itong fiancé niya. Well, at this point, hindi na sila fiancé. Ito na yung nakakagalit lalo na parte. Nung nahuli daw ng mga pulis itong si Klaus, sinabi niya pa na, alam mo yung bata na yan, hinihingan nga ako ng pera yan eh. Isusumbong pa ako sa nanay niya. At dahil natakot daw siya na bumalik sa kulungan, ito yung naging dahilan niya kung bakit pinatay niya na lang itong si Anna. Nakakagago, no? Na napakaraming palusot na para bang yung siya pa yung biktima sa pangyayaring ito. Importante itong mga sinasabi niya tungkol kay Anna sa kung bakit magagalit si Marianne at naging dahilan kung bakit binaril niya itong si Klaus. Iniisa-isa lang natin para mas maintindihan ninyo. Devastation! Agad-agad nang malaman ito ni Marianne, nadurog yung puso ni Marianne. Grabe. Meron akong tatlong bagay na gustong i-point out. Kaya ramdam na ramdam ka rin yung galit doon sa puso ni Marianne. Una, biruin mo ang huling interaction ninyo ng anak mo ay nag-away kayo at yun na yung magpe-play sa utak mo na huling memorya niyong dalawa. Siyempre, kakainin ka ng guilt mo at hihilingin mo dahil mahal mo yun eh, na hindi sana yun yung huling memorya niyong magkasama. Pangalawa, kwinento ko na rin kanina na na-experience ni Marianne kung ano yung ginawa sa anak niya. Kaya alam niya kung gaano kagrabe itong kagaguhan na itong ginawa. Especially, at mas malala yung kinahatnan ng anak niya dahil pinatay ito. At pangatlo, tandaan natin, dalawa lang sila sa pamilya. At si Anna ang buong buhay ni Marianne. At kung mawawala sa'yo ang rason para mabuhay, ano na lang yung mangyayari sa mundo mo? All these feelings will lead us sa isa sa mga pinaka-divisive, pinaka-pinagdedebatihan na pagpatay sa buong mundo. Hustisya! Iikot sa salitang hustisya ang kwento natin ngayong araw. March 6, 1981. Mayayanig ang buong mundo to the point na hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin yung moralidad ng ginawa ni Marianne. Tama ba to o hindi? So yung March 6 na yan, ikatlong araw yan ng trial ni Klaus Grabowski para sa and murder of Anna Bachmeier. Dahil sa matinding desire ng paghihigante at dahil ayaw niya nang marinig ang lahat ng mga kasinungalingan laban dun sa anak niya na pinatay na, nag-smuggle si Marianne ng isang .22 caliber Beretta pistol. Ipinasok niya to sa courtroom ng Lübeck, Germany. Imagine niyo ngayon ito. Habang nagtayari yung trial, Habang kung ano-anong kasinungalingan ang pinagsasabi ng isang lalaking pumatay sa anak mo para siraan siya at para iligtas ang sarili niya. Si Marianne, naiisipin natin dapat hysterical. Eh kalmado lang nung araw na to. Para bang alam niya na at tanggap niya na kung ano ang mangyayari pagkatapos ng trial. Sa isang nakakashock na akto ng vigilantism, kalmado siya na naglakad papalapit sa pumatay sa anak niya. Inilabas ang barel at pinagpuputok ng 8 beses. 6 sa mga balang ito ang tumama sa lalaki. Biglang nagkagulo ang lahat ng mga tao. Uulitin ko ang katanungan. Tama ba ang ginawa ni Marianne na nilagay niya sa sarili niyang mga kamay ang hustisya na hindi nakamit ng anak niya? Pangalawa, deserve ba ni Klaus ang mapatay ng nanay ng pinatay niya? I-comment niyo sa ilalim. Nakakakilabot na statements. Agad-agad, nung tanungin siya, nagbigay siya ng statement. Itong si Marianne. Sabi niya, gusto ko siyang patayin. Pinatay niya ang anak ko. Gusto ko siyang barilin sa mukha. Pero sa likod ko siya nabaril. Sana mamatay siya. Sabi ng mga tao, kabaligtaran ng pagkakaroon ng kaguluhan sa loob ng courtroom, si Marianne sobrang kalmado na para bang siguradong sigurado siya sa desisyon niyang ito. Walang regrets, malinaw naman yung motibo niya na ipaghigante ang kanyang anak. Unlawful ang ginawa ni Marianne. Pero, ito ha, marami ang nag-e-empathize sa ginawa niyang ito. Mga nanay, mga kababaihan, mga biktima ng pang-aabuso. Dito mag-uumpisa ang napakahabang debate tungkol sa moralidad ng napili niyang desisyon. Sa isip ni Marianne, palpak ang sistema ng hustisya ng Germany. Given na dati nang may kaso ang lalaking si Klaus, bakit malaya pa rin siya na umiikot sa mundo? At kung ang justice system mismo ang palpak, ikaw bilang ina ang magbibigay ng hustisya para sa anak mo na mahal na mahal mo. Papayag ka ba na mabuhay na lang na parang walang nangyari ang pumatay sa anak mo? Hindi, di ba? Naging simbolo ang ginawa ni Marianne para sa mga ina na desperado makahanap ng hustisya para sa mga anak nila. Vigilantism ang tawag dito. Pero kahit ganoon, ay naiintindihan ng mga tao ang pangyayari. Ang tanong ngayon, Ano ang hatol at ano ang mangyayari kay Marianne Bachmeier? Sentensya, manslaughter. Yan yung ipinataw kay Marianne Bachmeier. November 2, 1982, initially, pinatawan siya ng kasong murder. Later, drinop nila yung charge na to kasi pinag-usapan nila ng napakatagal. Araw-araw, ano ba dapat ang gawin natin sa babaeng to? Ano ba dapat ang iakusa natin sa kanya? So after 28 days ng negotiations, ang haba nun ha, nagkaroon ng verdict ang board. And at this point, 4 na buwan na yung mga proceedings. Medyo humaba na. At sinabi nila na hindi murder kung hindi manslaughter ang dapat ipataw kay Marianne. Sinentensyahan siya ng 6 na taon sa kulungan. Pero matapos lang ang 3 taon ay pinalaya rin agad siya. Siguro naiintindihan din nila kung ano yung ginawa ni Marianne. Marami pang mga nangyari sa buhay ni Marianne. And honestly lang ha, itong pagpapatuloy ngayon, medyo naiiyak ako. Sa totoo lang kung ano yung mangyayari sa kanya. Lilipad si Marianne pa ibang bansa. Para iwan ang mga masasamang alaala, para makakalimot. Umalis si Marianne abroad. Ikinasal siya sa isang teacher noong 1985 na taga-Germany din. 3 years matapos nilang ikasal, nagdesisyon sila na lumipad pa Lagos sa Nigeria at tumira sa isang German camp. Bukod sa para makalimot, nandito rin kasi yung asawa niya para magtrabaho at magturo ng German sa mga taga-Nigeria. Sadly, noong 1990, nag-divorce sila. Ngayon, lumipad ulit itong si Marianne papuntang Sicily at nagtrabaho siya bilang isang aide sa isang hospice sa Palermo. Iniisip ngayon ni Marianne, marami pa mangyari sa buhay niya. Hindi pa dito nagtatapos ang lahat, pero talagang mapaglaro ang tadhana. At nalaman niya na meron siyang pancreatic cancer. Grabe, di ba? Ang sama ng kapalaran sa kanya. Sobrang dami nang nangyari sa kanya simula pagkabata pa lang niya. Nung malaman niya to, gumawa siya ng isang desisyon. Babalik ako sa Germany. Meron siyang babalikan sa Germany. Pagbalik niya, syempre, dahil alam niya na rin na malapit na siyang mawala sa mundo, ikwinento niya ang buhay niya sa mga sunod-sunod na mga interview. Nagkaroon siya ng interview sa radyo, gumawa rin siya ng autobiography para malaman ng mga tao yung kwento rin ng anak niya, syempre. Lumabas rin siya sa TV noong September 21, 1995. Fliege ang tawag sa palabas. Sinabi niya dito na isa sa mga dahilan kung bakit niya binaril si Grabowski ay dahil nga ayaw niya ng dagdagan at busit na busit na siya, no? Sa mga kasinungalingan ng lalaki tungkol sa anak niya. Siyempre para makatakas sa mga kasalanan, ito yung ginawa ng bata. Ikaw, maririnig mo sinasabi sa anak mo yung mga kasinungalingan na to. At hindi lang basta kasinungalingan, di ba? Pinaniniwalaan ng mga tao yung mga kasinungalingan na to. Meron pang isang documentary na inilabas na nagsasabi na prinactice daw talaga ni Marianne. Kaya siguradong sigurado siya yung ginawa niya na pagbaril sa lalaki. At dahil dyan, wala siyang guilt, wala siyang regret na naramdaman sa pagpatay na ginawa niya. Kahit pa alam niya na makukulong siya o makakapatay siya ng tao. Susunod na parte ng kwento ay mamamatay na si Marianne. The death of Marianne Bachmeier. Lumalala na yung cancer ni Marianne at this point. At dahil dito, nag-ask siya sa isang reporter na nagngangalang Lucas Maria Bomber. Sabi niya, baka pwede mo akong samahan, kwentuhan mo ko, at ikukwento ko sa'yo ang mga pangyayari sa mga huling parte ng buhay ko. September 17, 1996, namatay na si Marianne, edad 46 lamang, sa isang ospital sa Lübeck, Germany. Dito ako naiiyak. And I'm sure marami sa inyo maiyak din dito. Kasi nung namatay siya, nagpalibing siya sa tabi mismo ng anak niya. At papakita ko sa inyo to ha. Katabi niya si Anna na ilibing sa Bergthor Cemetery sa Lübeck. Sa gravestone nila nakalagay, Anna, 1972-1980. Marianne, 1950-1996. Kasama nito yung isang larawan kung saan magkasama na ang mag-ina. Nakangiti sila. Kung makikita, pakita natin dyan. And for the first time, simula nung May 5, 1980, finally, kasama niya na ang anak niya na si Anna. Naiyak ako. Naiyak ako nung ano, lalo na tinitingnan ko yung pila, naiyak ako. And alam ko marami sa inyo maiiyak din dito. Kasi pagdating talaga sa mga bata, lagi ko sinasabi ito sa channel ko, no? Lagi may bata sa bahay kasi namin dahil panganay ako at lima kami magkakapatid. So lagi may bunso. Kaya pag may mga bata na ganitong kwento, talagang nakaka-relate agad ako. Hindi ko sinasabi po na tama ang ginawa ni Marianne. Mali ito, actually. Mali na ilagay mo sa kamay mo ang batas, especially if may kinalaman ito sa pagpatay mo or pagtanggal ng buhay ng ibang tao. Kahit pag gaano kalala yung naging kasalanan nila sa'yo. Pero alam nyo, kahit naniniwala akong mali ito, kung gagawin din ito ng isang lalaking tarantado sa mahal ko sa buhay, sure ako na baka mas malala pa yung magawa ko.
Baka mas pahirapan ko pa siya. Especially dahil bukod sa pinaglaruan mo na yung katawan, pinatay mo pa, tapos nung patay na at hindi na kayang depensahan ng sarili, kung ano-anong kasinungalingan pa ang pinagsasabi mo para makatakas ka sa responsibilities mo. Aminin na natin, ha? Palpak madalas ang sistema ng hustisya. Hindi lang para sa Germany, para sa atin at sa buong parte ng mundo. Kaya naiintindihan ko ng buong husay kung bakit napagdesisyonan ni Marianne na, tama na, papatayin na lang kita. At dahil marami ang nakakaintindi dito sa desisyon na ginawa ni Marianne, kahit pa kontrobersyal ito, naging laman ang kwento niya ng mga play, ng mga palabas sa sine, ng mga documentaries. And just recently, sa mga content creators na katulad ko, naririnig din namin yung kwento at kinukwento namin ngayon sa inyo. Kahit marami nga lang sa atin ang nag-e-empathize sa kwento, syempre, marami pa rin yung nagsasabi na mali itong si Marianne. Kaya ito yung tanong ko sa inyo. Huwag kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa 1,000 GCash giveaway. Kung ikaw si Marianne, parehas ba ang gagawin mong desisyon sa taong tumarantado sa katawan ng anak mo? Kung hindi naman, bakit? Para tapusin ang video na to, ipapakita ko ulit sa inyo ang puntod ng mag-inang Bachmeier. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.